Sarkan! Sinong gumawa nito sa anak ko?
Diyos ko, ano na naman to?
Paleyo! Siya si Lamia! Ang pinuno ng mga aswang! Ang ina ni Sargan! Ah! Ikaw, babae! Ikaw ang pumatay sa anak ko! Wawasakin ko ang kaluluwa mo!
Lagim FM. Lagim FM.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Paleyo, sundalo mula Maynila. Taong 1979 nang mapalayo ako ng destino. Noong una, akala ko simpleng assignment lang sa Sultan Kudarat. Bantay baryo, kumbaga. E sanay naman ako sa gulo. Pero hindi ko akalaing mas malala pa pala sa bala at baril ang makakalaban ko. Mga nilalang na hindi tao. Oo, kung may idea na kayo. Tama, mga aswang. Ako pa talaga ang napili. Kaya kung gusto mong malaman paano ako naging dayong antingero at paano ko naligtas ang buong tribo, abay, dyan ka lang, simula pa lang to.
Palayo, maupo ka. May bago akong ipagagawa sa'yo.
Ano pong utos, General?
May isang baryo sa Sultan Kudarat. Sunod-sunod na ang reklamo. Ang mga tao, bigla na lamang natatagpuang patay. Walang dugo sa katawan.
Patay na. Walang dugo. Sir, parang hayop ang may gawa.
Hindi lang tao ang naapektuhan. Mga alagang hayop, baka, baboy, kambing, lahat pinapatay. At ang mas masama pa, may mga bata ring nawawala.
Nawawala mga bata? General, ibig sabihin, may grupo? Rebelde ba ito?
Kung rebelde, sana naiintindihan ko. Pero iba Paleyo. Walang bakas ng bala. Walang gamit ng armas. Puro bangkay lang. Duguan. Pero wala ng dugo ang katawan.
Baka naman ho, aswang, General.
<sighs> Kung tutuusin, ayaw kong banggitin yan. Pero yun mismo ang sabi ng mga residente. Mga anino sa gabi, mga matang pula sa kakahuyan, ay nang lumabas ng mga tao pagtakip silim.
Eh, sir, sundalo ho ako. Sanay ho ako sa bala at baril. Pero kung totoo yung kwento nila, paano ko haharapin?
Hindi kita ipapadala na mag-isa. Nandun si Kadario, ang pinuno ng tribo. Siya na bahala sa'yo. At kilala siya ng tao bilang matagal ng tagapagtanggol nila. Ito ang ulat. Basahin mo. Pero Paleyo, tatandaan mo, hindi lahat ng laban ay nakikita ng mata. May mga digmaan na pakiramdam lang ang sandata.
Naiintindihan ko po. Kung yan ang tungkulin, gagawin ko.
Isa pa, ikaw lang ang naisip kong ipadala. Hindi ko alam kung bakit, pero pakiramdam ko, ikaw lang ang makabubuo sa gulong ito.
Opo, General. Kung buhay man o kalaban na hindi ko alam kung ano, haharapin ko.
Maganda. Bukas babiyahe ka na.
Sultan Kudarat. Patayan. Pagkawala. Mga aninong hindi matawag na tao. General, sana tama ang kutob ninyo.
Kinabukasan, maaga akong tumungo papuntang Sultan Kudarat at dapit hapon na ako nang makarating. Pagkarating ko doon ay sinalubong ako ni Kadario, ang matandang pinuno ng kanilang tribo.
<sighs> Mahaba-haba pa rin ang biyahe. Halos magdamag akong nasa kalsada. Sana tama ang direksyong ibinigay sa akin.
Hoy! Dayo! Sino ka?
Ako po si Paleyo, sundalo mula sa Maynila. Pinadala ako rito para makipag-usap sa pinuno ng baryo.
Ako si Kadario. Ako ang pinuno. Kung gano'n, ikaw pala ang sinasabi ng mga taga-lunsod.
Opo, Kadario. Ako nga po. Ipinadala ako ni General Rivera. Nabanggit niya na may nangyayaring mga kakaiba rito.
Siyang tunay. Ang mga tao ko ay isa-isang naglalaho. Ang mga alaga namin ay pinapatay. Ang mga bata, nawawala sa gabi.
Kaya nga po ako nandito. Hindi ko alam kung anong klaseng kalaban ito. Pero sundalo ako. Hanggat kaya ko, handa akong tumulong.
<laughs> Mabuti pa, sumama ka sa akin. Ipagtitipon ko muna ang mga tao. Gusto kong makilala ka nila. Pero tandaan mo, hindi lahat dito ay madali magtiwala sa dayo.
Naiintindihan ko po. Hindi rin po ako basta-basta nagtitiwala kaagad. Pero kung ang kalaban ay hindi tao, baka kailangan natin magtulungan.
Sino yan?
Sundalo ba talaga yan?
Dayo yan. Baka siya yung magdadala ng kapahamakan.
Ako, Diyos ko.
Mga kababayan, huwag kayo mag-alala. Siya si Paleyo, galing ng Maynila. Siya ang pinadala para tulungan tayo.
Magandang araw po sa inyong lahat. Hindi ko man po kayo kilala. Pero naparito ako para makisama. Alam ko mahirap magtiwala. Pero sisikapin kong patunayan na hindi ako kaaway.
Huwag mong isipin na madali ito. Ang mga tao rito eh, sanay na sa takot. Pero kung makikita nilang kaya mong lumaban, kikilalanin ka nila.
Basta gabayan niyo ko, Kadario. Hindi ko kabisado ang lugar na to. Pero hindi rin ako uurong kahit ano pang nilalang ang kalaban.
Paleyo, hindi lang hayop o tao ang kakalabanin natin dito. May kasunduang matagal ko nang tinatago. Darating ang panahon, malalaman mo rin.
Kasunduan? Anong ibig niyong sabihin?
Hindi pa sa ngayon. Ang mahalaga ay narito ka na. Bukas ng gabi, magsisimula na naman ang pag-atake. Gusto kong makita kung ano ang kaya mong gawin.
Kung ganun, handa ako. Hindi ako maatras sa bala. Lalong hindi ako aatras sa dilim.
Paleyo, narinig mo yun? Hindi na tayo kailangan maghintay pa ng bukas. Nagsisimula na sila.
Kung ganun ka, Dario, samahan niyo ko. Ngayon pa lang ipapakita na natin na hindi nila kayang paglaruan ang baryo ninyo.
Hindi pa man kami nakakalayo ni Ka Dario, ay sumalubong sa amin ang isang magandang dilag na hindi ko halos akalain na matatagpuan ko sa lugar na iyon, si Elena.
Paleyo, teka muna. May pakikilala ako sa'yo. Ito nga pala ang anak ko, si Elena.
Sino naman tong dayo na to, Ama?
Magandang gabi. Ako nga pala si Paleyo, sundalo mula sa Maynila.
Sundalo? At anong maitutulong ng sundalo laban sa halimaw na sumasalakay dito? Bala? Baril? Hindi niyo kilala ang kalaban namin.
Elena, huwag kang ganyan. Siya ang pinadala dito ng gobyerno para tumulong sa atin.
<laughs> Gobyerno? Ilang taon na kaming humihingi ng tulong. Ngayon lang sila nagpadala. At isa lang? At eto pa, isang dayo.
Naiintindihan ko ang pag-aalinlangan mo. Kung ako man ang nasa sitwasyon mo, baka ganyan din ang isipin ko. Pero andito ako. Hindi ko kayo bibiguin.
Hindi namin kailangan ng mga pangakong salita. Ang kailangan namin ay proteksyon. Kung hindi mo kayang panindigan yan, mabuti pang bumalik ka na sa Maynila.
Elena, tama na. Hindi ganyan ang pakikitungo sa bisita.
Ayos lang po, Ka Dario. May punto rin naman po ang anak niyo. Hindi ko siya masisisi kung ayaw niyo magtiwala kaagad. Kaya ko namang mapatunayan ang sarili ko.
<laughs> Huwag mo nang subukang kumbinsihin ako. Sanay na kami dito. Sanay na rin akong lumaban. Hindi gaya ng mga taong umaasa sa tulong ng iba.
Tama na yan, Elena. Paleyo. Magkaisa tayo. Hindi ngayon ang oras ng pagtatalo. Ang mahalaga, may makakasama tayo sa laban.
Sige. Pero tandaan mo, Paleyo, hindi madaling makuha ang tiwala ko.
Hindi rin ako basta-basta sumusuko. Makukuha ko rin yan.
Naging hamon sa akin si Elena sa pagiging matapang at tila siga nitong ugali. Batid kong mahihirapan akong makuha ang loob niya hanggang sa unang gabi ko pa lamang sa tribo nila.
Ano yun?
Dala nyo! Dala nyo!
Paleyo! Bumangon ka! May nangyayari na naman!
Elena, anong nangyayari?
Isa na namang kinuha! Isa na namang patay ang iniwan!
Ay, Diyos ko po! Wala nang dugo!
Kawawa naman yung bata.
Tulungan niyo kami!
Diyos ko, totoo nga. Wala talagang dugo.
Paleyo! Huwag ka lang tumitig dyan! Tingnan mo! Doon may anino!
Elena, nakita ko na! Hahabulin ko siya!
Bilisan mo, Paleyo! Baka matakasan tayo! Bilisan mo!
Ang bilis! Para bang lumilipad!
Nawala! Hindi na natin inabot!
Elena, nakita ko mismo. Hindi yung tao. Hindi rebelde. Hindi tulisan. Tunay na halimaw ang kalaban natin!
Kaya nga matagal na namin sinasabi sa gobyerno, hindi sila naniniwala. Pero ngayon, Paleyo, nakita mo na. Hindi mo na matatanggi.
Oo, totoo nga ang aswang. At kung kaya nilang gawin ito sa isang bata, hindi ako papayag na may isa pang mamatay.
Madali mong sabihin yan. Pero hindi madali ang lumaban. Ang iba, kahit magtangkang sumugod, ay hindi na nakabalik.
Sundalo ako, Elena. Pero higit pa ron, may naiwan sa akin ang lolo ko bago siya namatay. Isang bagay na hindi ko pa nagagamit. Baka ito na ang panahon.
Ano bang sinasabi mo?
May anting-anting ako. Noon biro lang sa akin. Pero kung totoo ang aswang, baka totoo rin ang pamana ng lolo ko. Ngayong gabi, Elena, hindi na ako magdududa. Totoong may halimaw na naninirahan dito at hindi ko sila tatantanan.
Pagkatapos ng pangyayaring yon, ay hindi na ako pinatulog. Nag-iisip ako ng mga paraan kung paanong magagapi ang mga aswang. May ilan akong orasyon na nalalaman at hindi ko alam kung gagana ba ito sa mga hayop na yon. Dahil hindi ako makatulog ay naisipan kong mag-ikot-ikot sa buong tribo. At narinig ko ang hindi ko inaasahan.
Elena, anak, kailangan mo sanang malaman ang totoo.
Ano po bang totoo, Ama? Hindi ba't sapat na ang dugo ng mga tao para sa mga halimaw na yon?
Hindi sila titigil dahil ako mismo ang may kasalanan.
Ano po? Anong ibig niyong sabihin?
Noong kabataan ko, muntik nang malipol ang ating tribo. Nakipagkasundo ako sa pinuno ng mga aswang. Kay Lamia, ang kapalit ng katahimikan. At ikaw, Elena, ikakasal ka sa anak niyang si Sarkan.
Ano? Ama! Paano mo nagawa sa akin to?
Wala akong magawa noon, anak. Wala kaming laban. Kaya pinili ko ang kasunduan.
Kaya pala hindi nila tayo tinatantanan. Hindi pala dahil sa kasamaan nila, kundi dahil ipinagbili mo ako!
Elena, anak, patawarin mo ko. Ginawa ko iyon para mailigtas ang lahat.
Hindi mo ba naisip? Buhay ko ang kapalit! Ako ang sinakripisyo mo!
Pagkatapos ng mga tagpong yon ay tumakbo si Elena sa kakahuyan.
Diyos ko, ano itong nagawa ko?
Dala ng pag-aalala ay walang pag-aatubili na sinundan ko si Elena. At sa hindi kalayuan ay narinig ko ang sigaw niya. Hinanap ko siya at naabutan na hawak ng isang nakakatakot na nilalang, aswang.
Elena! Elena, saan ka pupunta? Huwag kang tumakbo mag-isa! Elena! Diyos ko! Diyos ko! Ano ito?
Sa wakas, nakuha rin kita, Elena.
Ah!
Bitawan mo ako! Hindi ako mapapasayo!
Bitiwan mo siya, halimaw!
Sino ka man? Wala kang laban sa akin.
Bakit hindi mo ko subukan?
Paleyo! Mag-ingat ka!
Hindi mo siya makukuha, halimaw!
Ano ito? Bakit nasugatan mo ako?
Ito ang pamana ng lolo ko. Ito na ang katapusan mo!
Paleyo!
Ligtas ka na. Kumapit ka sa akin.
Paleyo, salamat!
Dahil sa anting-anting na hawak ko, ay natalo ko ang aswang na tinatawag nila sa pangalang Sargan. Ayon sa pagkakarinig ko kay Kadario, mabilis siyang nagapi at naglaho dahil sa liwanag na taglay ng anting-anting nang itinaas ko ito sa tapat ng bilog na buwan. At ang buong akala ko ay makakabalik na kami ng tribo ni Elena. Pero hindi pa pala.
Paleyo! Hindi pa tapos ang laban! May paparating!
Sir God! Sino gumawa nito sa anak ko?
Diyos ko, ano na naman to?
Ang nilalang na nasa harapan namin ngayon na may malamig na hininga, mahahaba ang kuko, mapupulang mata at balat na parang bangkay. Isa siyang halimaw na buhay.
<gasps> Paleyo! Siya si Lamia! Ang pinuno ng mga aswang! Ang ina ni Sir Gan!
Ikaw, babae! Ikaw ang pumatay sa anak ko! Wawasakin ko ang kaluluwa mo!
Kung gusto mong makaganti, sa akin ka lumaban!
Paleyo! Mag-iingat ka! Higit na malakas siya kesa kay Sir Gan!
Kasunod ng babala ni Elena ay tumama sa tagiliran at likuran ko ang mahabang mga kuko ni Lamia.
Ah!
Kahit may anting-anting ka, wala kang laban sa akin, pangahas!
Hindi! Hindi ako susuko!
Saglit pa ay naramdaman ko ang biglang katahimikan. Unti-unting lumalabo ang paligid hanggang sa may narinig akong pabulong na tinig ng isang matanda.
Apo, huwag kang matakot. Ang anting-anting ay buhay lamang kung may dasal. Ulitin mo ang sasabihin ko. Sa ngalan ng Maykapal. Sa ngalan ng Maykapal. Ikaw ay maglaho. Ikaw ay maglaho.
Hindi! Hindi ito maaari! Hindi! Paleyo! Mananalo ka! Ituloy mo!
Sa ngalan ng Maykapal, ikaw ay maglaho!
Hindi! Hindi!
Katahimikan. Unti-unting bumalik ang huni ng kuliglig at mahihinang patak ng ulan. Tuluyan nang naglaho sila Mia na parang abong naupos, kasama ng kanyang anak na si Sargan.
Paleyo, nagawa mo. Nawala siya.
Hindi ako mag-isa, Elena. Ang lolo ko, ang orasyon, higit sa lahat ang Maykapal. Sila ang tumapo sa kanya.
Salamat. Salamat at niligtas mo ko. Niligtas mo kami.
Sa kabila ng mga sugat at pananakit ng katawan ay hindi ko na naalintana yun. Sa pasasalamat at yakap ni Elena, sapat na yon para maglaho. Matapos ang lahat ay nagsisi si Ka Dario sa bigat ng kanyang mga kasalanan. Lumuhod siya sa aking harapan, humingi ng tawad at nagpasalamat sa pagliligtas ko sa kanyang tribo. Lalong-lalo na sa kanyang nag-iisang anak na si Elena. At syempre, hindi ko na pinalampas ang pagkakataon. Unang beses ko pa lang na nakita si Elena, ay batid kong gusto ko siya at siya na ang babae para sa akin. Doon, sa harap ng buong baryo, hiningi ko ang kamay ni Elena at buong pusong ibinigay sa akin ni Ka Dario. Sinama ko si Elena sa Maynila at hindi nga ako nagkamali sa aking piniling desisyon. Nagkaroon kami ng 5 anak at namuhay ng payapa. Ang baryo sa Sultan Kudarat ay hindi na muling ginulo ng mga aswang. Sa kasalukuyan ay retired na ako upang mas matutukan ko ang aking mag-iina. At naniniwala ako na ang dugo ng antingero ay hindi lamang pamana. Ito'y misyon laban sa dilim.
Lagim FM. Lagim FM.